Ito naman po, parang breaker po siya for me. Parang nag-enjoy lang po talaga ako kasi may comedy siya, tapos fantasy siya, tapos may action pa po. So, sobrang ibang-iba po talaga siya sa Abot <laughs> Kamay na Pangarap. So, nag-enjoy lang po talaga ako, as in, nag-a-adlib lang po ako dito, nangungulit lang po ako sa loob ng scene. So, ayun, nag-enjoy po talaga ako.
Since ang story nito, it's about Captain Kitten being a hero eh. Protecting the animals, protecting their loved ones. So yun ang siguro ma-impart sa mga ano, maging life lessons sa mga makakapanood nito. Like, it's nice to have animals also, but at the end of the day, kailangan alagaan mo talaga sila. And you have to be, yeah, you have to share what you have.
Yung sa lola ko po, sa mother side ko, lagi niya po kasing kinukwento yung ako po growing up, kung gaano po ako kakulit. And parang siya rin po kasi yung nagpalaki din po sa amin. Sila po ni mama. So yung sobrang close po siya sa akin. So yun po siguro yung mga childhood memories po. Siya po yung mas nakabonding ko din growing up.